Ayan, ito po apunitin na lang. Apunitin po, ano. Pero pag yung maliliit po na nakaraang pinaglagyan nyo ng kamatis, yun po, pwede nyong basain tapos i-ganon nyo yung lupa. Pwede nyo habahin yan. Pwede pong higitin para sa sunod, may magagamit pa yung magagamit pa para hindi kayo bili ng bili. Pero pag ganitong malalaki, mahirap mo siyang iganon. Kaya mas maganda po, biyakin nyo na lang kasi tatapon. Tanggalin, ilagay ko dun. Ilagay po ito, ano, halaman dun. Ano? Yan na rin. Yung iba po kasi pag nagkalimitan, pag naga-tree planting, hindi na nila inatanggal. Ay, sinusuot na ako. Oh, tas huwag pong ahigitin, yun rin na lang. Ay, nahiga. Yan, ahiga mo po. Tapos, tanggalin mo. Yan. Para yung ugat po hindi ma-stress. Yan, okay na po to. Be, yung naisip pa dahil eh. Tapos, pagdatabang po kayo, wag laging yung puno-puno, ano. Meron ganito lang po, magatira kayo kasi para umulan eh, yung tubig. Hindi, pa siya, o isa. Oh, para kahit hindi mo siya diligan, may bibigyan na siya. Kahit yung tingulan ng, naglara ka namin ng kulay, ipon lang po sa pero. Sir, passion fruit po ito? Opo. Anong kulay? Isa lang po kulay. Ito purple to. Purple? May orange kasi. Oo, alam po eh, orange pa lang na ano ko. Pero na ano na, ano na. Pwede na yan siguro. Pwede na, sir, yan? Yan, sige po. Kasi may pa. Walang na po. Sige po, okay na yan eh. Kanyan, magatira po kayo lagi, ano. Space. Ah, siksikin pa yan, sir. Hindi na. Hindi na, hindi na. Kasi. Ay. Okay.